Ang alam ni Manang Rosing, palalayasin natin si Eloisa. Hindi niya alam itong ginawa natin. E di sabihin natin sa kanya na pagpasok natin sa kwarto, wala na. Tumakas na. Ganun lang.
Ewan ko, ewan ko sis, ewan ko talagang, talagang kinakabahan ako sa ginawa natin.
Bakit ba?
Paano kung, paano kung magising si Eloisa, sis? O paano yun? Baka magsumbong yun sa mga pulis.
O ano namang sasabihin niya? Bakit alam ba niya kung bakit siya napunta doon? At saka kahit makausap pa siya ng mga pulis dun sa ginawa ni Mama, hindi naman siya paniniwalaan ng mga yun eh. Hawak ni Mama yung mga pulis. Ate Lua? Oh, ikaw nang bahala sa mga gamit ni Eloisa, ha? Oo. Iligpit mo. Itapon mo. Bahala ka na. Basta palalabasin natin na lumaya siya.